Galing guys, oh, yung motor oh, nagpapagana dyan tubig, hindi gasolina oh.
Oo.
Ayun oh. Saka tumatagal daw pala to ng ano, dalawang oras.
Mas matipid pala ito.
Hmm.
Galing ano?
Matipid talaga yan.
Uta mo pre, parang hindi pa rin nabawasan oh. Kuya, bakit pag hindi po mineral ang nilagay?
Ay, kasi pagpupugak-pugak yan eh. Pagka nilagay mo.
Ah, kailangan talaga malinis.
Oh, sisinukin niya kumbaga sa ano.
Oo.
Ang kaila ay ito oh.
Yan, wala pang ka ano yan ha, yan oh.
Kaya bago pala talaga dapat ang
Ah,
Bago yan.
ano.
kailangan dito ilalagay.
Oh, kailangan talaga mineral talaga yan.
So ayun guys, may papakita nga pala kaming bagong invention ni Kuya na itong motor na to, gamit ay tubig, hindi gasolina. Kuya, paano ba ito pagganahin?
Oh.
Ah, subukan mo, sum sumakay ka tapos buhayin mo.
Ah, susubukan kong ano.
Oo.
Ayan, susubukan muna niya kung i-start.
I-start mo.
Dito po.
Sige.
Oh, sige. Yan, pwede mo.
Parang hindi po na ano.
Ay, hindi pa gagana kasi wala pa tong wala pang ano eh, wala pang gang lagay na tubig eh.
Kuya, bakit ayaw?
Kailangan diyan pati mineral.
Ah, may tubig.
Ah, ito po yung ano.
Mineral lang kailangan diyan, oh.
Dito po nilalagay.
Ito nilagay.
Oh, nilalagay diyan, mineral.
Nasaan mo?
Ayan, subukan natin.
Ayan oh.
Kuya, bakit pag hindi po mineral ang nilagay?
Ay, kasi pagpupugak-pugak yan eh. Pagka nilagay mo.
Ah, kailangan talaga malinis.
Oh, sisinukin niya kumbaga sa ano.
Oo.
Ang kaila ay ito oh.
Yan, wala pang ka ano yan ha, yan oh.
Kaya bago pala talaga dapat ang
Ah,
Bago yan.
ano.
kailangan dito ilalagay.
Oh, kailangan talaga mineral talaga yan.
Ayan.
Ayan oh, guys, so nilagyan yung motor ng ano ng tubig.
Ayun na.
Oh, yan.
Ito na na ano na oh.
Ayan oh. Ah, dito napunta. Ayan oh.
Yan.
Bababa, diretso po yan sa ano.
Dito pababa.
Oh, diretso na yan.
Kuya, may natagas po. Okay lang ba 'yon?
Oh, okay lang yan.
Hindi man yan lumiyab.
Hindi, hindi. Hindi liliyab.
Ayan, yan, game.
Okay, sige daw.
Subukan ko.
Yun!
Oh,
Ayun guys, oh.
Ay, pre.
sabi sa inyo eh.
Grabe, ang galing.
Yan ang bagong imbento ngayon.
Ayun guys, oh, ang galing na yung invento ni Kuya. Ang nagpapagana nga pala dito, tubig.
Oo.
Hindi gasolina, ano?
Kuya, mga ilang ano po ito? Mga ilang oras gamit itong ganito karami?
Pag ganito ka nasa kalahati yan, kalahati pa lang.
Mga dal mga dalawang oras, kaya na yan. Oh, dalawang oras.
Dalawang oras?
Ah, ah, grabing tip.
Mga mga fifty kilometers lang kaya niyan.
Tipid pala doon.
Matipid pala, ano.
Sige daw, pre, subukan mo.
Subukan pala natin.
Ayun guys, oh, yung naimbento ni Kuya na motor na ang nagpapagana, tubig, hindi gasolina.
Subukan mo.
Nagana nga, oh.
Sa
Parang, kuya, medyo
Ang galing.
uh, saka hindi sadyang ganyan, basta tubig ang ano,
iba lang yung tunog.
Parang, parang may pugak-pugak.
ganyan talaga. Oo.
Daw, ayun oh. Galing guys, oh.
Sa totoo niyan, marami na talagang kumpanya tumawag sa akin, kaya lang hindi ko pa basta mapatulan kasi ano eh.
Oo.
Marami, tama lang na kami lang muna makakano niyan.
Sige pare, balik na dito. Galing guys, oh, yung motor, oh, nagpapagana dyan tubig, hindi gasolina, oh.
Oo.
Ayun, oh. Saka tumatagal daw pala to ng ano, dalawang oras.
Mas matipid pala ito.
Galing ano?
Matipid talaga yan.
Uta mo pre, parang hindi pa rin nabawasan, oh.
Bale, iba ikaw kuya ang ano nito, ang unang naka-invento?
Oh, ako pala nakaka-invento niya, wala ka pang, kahit saan ka magpunta diyan, wala ka pang makikita motor.
Kuya, kailan nyo pa yan na-invento yung motor na di tubig?
Matagal na yan kasi ano, yung motor ko nga lang nasira nung nagdaan kaya hindi ko nagagamit. Ngayon ko lang uli na napandar yan eh.
Ah. Ano, ano kuya ang kwento nito? Bakit tubig yung naisipan yung ano?
Kasi nahihirapan akong bumili ng mga pang ano ng gasolina, wala naman ako ibang hanap buhay eh.
Ah, parang hindi ano, kumbaga eh, yung iba baga nahihirapan sa
Pambili.
Oo.
pambili, walang pambili.
Oo, kagaya na kung di ako magtiba na sa akin diyan, ako bumili ng gasolina eh, eh ngayon, magkano lang naman ang mineral?
Kaya, sampung piso lang yan, kuya.
O, sa o sampung piso.
Sampung piso, tas dalawang oras mo na magagamit.
Oo, halos
Guys, ganito yung motor niya, oh. Ang galing, oh. Tubig ang nagpapagana dito, ah. Ayan, oh.
di ba pati ang andar niyan, wala pating kausok-usok yan.
Di, ang galing ng
Kaya may, yung ganyan daw, guys, yung may tumutulo na tubig, normal lang yan, guys. Tubig yan, ah, hindi yan gasolina, ah.
kagandahan pati dito. Kumbaga hindi na ano, hindi na delikado sa mga tao, ano.
Nasa ano siya, sa makina.
Oo.
Saka yan, kahit pati bata ang gumamit niyan, di ayos.
Ang galing ano. Kuya, kahit may ano to, may ilaw din to. Nagana din ilaw.
Oh, may ilaw yan.
Ay, lahat po ano, lahat po niya napapagana dito sa isang motor.
Nagana din ang ilaw niyan. Oo, nagana lahat yan.
Wow, ang galing. Galing na yun. Pag ito na, ano, nakilala si kuya.
Nakapagawa na po ba kayo sa ibang ano?
Hindi pa ako na, hindi pa ako, hindi ko pa sinusubukan.
Lahat ng motor, di tubig na. Ayun, hanggang sa loob pala.
Ah, bali ito lang ang ano.
Oo, ito pa lang, ito pa lang naman na nagagawa kong motor eh.
Ito pa lang yung...
Madami na nga sanang pumunta dito sa akin, kaya lang hindi ko pa ano eh. Mahirap pa nga ipag ano yan.
Kuya, pag ano ba, pwede kami magpagawa din sa inyo ng ano, ng motor na di tubig.
Oo, basta mga ano lang, basta mga motor.
Mga motor lang po.
Oo.
Ah, motor pa lang po ang kaya niyong gawin.
Oh, motor pa lang na, oh, motor pa lang nasubukan ko eh.
Ang galing guys, oh.
Grabe.
Na-invento ni kuya yung motor na di tubig.
Subukan ko nga ulit.
Sige na pre, subukan mo nga. Baka mamaya ayaw na gumana.
Ano yung yung hose pala dapat pala hindi masyadong ano yan, para hindi natagas.
Yun!
Ay, oh, isang ano lang, one click lang.
Isang click lang.
Oo.
Oh, galing.
One click lang ano.
Kanina ay naano
Para siyang ano, para siyang F I.
Oo.
naano mo ata yung, oo, baga sa ano, wala nang karburador yan eh, diretsuhan na yan eh.
Ayun, oh.
Ayun oh, guys, oh, yung tubig oh.
F I na yan.
Eh, nagpapagana dyan oh.
Ang galing ng ano.
Ah, wala na ba yung kuya ano, makina?
May makina, wala lang karburador.
Ah.
Oo.
Galing.
Sige pre, bumbay mo nga.
Oo.
Oh, pakinggan natin.
Iba lang ang tunog niya, pre.
Oo nga, walang usok ano.
Wala, walang usok yan.
Ang galing, walang usok.
Wala ding usok.
Walang kausok-usok.
Paano po yung ano, yung loob ng makina, napapalitan pa ba yan ng langis o tubig na lang nag...
O tubig na rin ang ginagamit ko dyan.
Ang galing ay.
Tubig na rin, oh, tubig na rin lahat yan.
Yun nga lang, uh, medyo kakaiba yung tunog nitong motor ko, motor na to kasi tubig yung nagpapagana dyan oh. Ay, tubig nga to, gawa ng ano, may tubo siya ng ho, ano, yung sa grip oh. Ano yung kulay blue?
Saka yung, saka yung pangalan na ng ano kanyan, puso na.
Saan?
Yung puso ang pangalan ng ano niyan, yung makina o puso.
Makina. Ah, parang ano din, hango din sa ano, sa mga tubig talaga. Sige kuya, salamat po.
Sige, sige.